Magmumukbang na naman tayo mga idol. Siyempre mayroon ako ditong ulam mga kaidulan. Mayroon akong sinigang na bangus. Ayan o, siyempre nilagyan ko ito mga kaidulan ng sitaw, mustasa, okra, at siyempre si labanos. Ayan mga kaidulan o. Mmm. Siyempre, higupin na kagad natin ang sabaw nito kasi napakasarap talaga ito. Ah. The best mga kaidulan. Oh. Mm. Napakasarap. Mm. Mustasa, gulay. Always gulay tayo mga kaidulan. Mm, ito si okra oh. Mm. Tara mga kaidulan, kumain na tayo. Mm. Mm, sobrang napakasarap pag may gulay. Nilagay ko na sila lahat dito. Mm. Mga kaidulan, no? Siyempre, dandahan tayo dito mga kaidulan kasi ang bangus na isda mga kaidulan, matinik to. Napakasarap. Ito mga kaidulan, tinatawag na bangus na dagupan. Napakasarap talagang isigang. Lagyan mo sabaw. Mm. Mm. Ang aking favorite. Okra. Mm. Pasarap nito mga kaidulan, labanos. Masarap niya. Tara mga kaidulan. Mm. Mm. Si ulo ng bangos. Medyo matinik kaya dandahan ako dito. Delikado ito. Mm. Ah. Tataka ko mga kadulam, bawat mukbang ko mga kadulam. Konti lang ang aking kanin, konti lang ako mga kadulam kumakain. Matako ko sa ulam mga kadulam. Mm. Mga kadulam, no?
Hmm?
Mm, napakasarap ng mustasa, oh. Mm. Napakataba. Napakasarap talaga ng bangus na dagupan mga kadulam. The best. Mm. Pero dandahan kayo dito kasi matinik talaga ito mga kadulam. Mm. Oh, napakasarap.
Napakasarap pag may gulay. Ah, mm, masarap. Mm.
Yeah.